Yun, next, pagtitiwala, sumasampalataya sa Kanya dahil sinabi 'pag hindi po tayo sumasampalataya sa Kanya ay magiging perish, ano, perish mawala ano at walang eternal life. So, ang key po diyan talaga si Jesus Christ. Lahat-lahat mga kaibigan. So, kailangan natin malalaman ang tungkol kay Jesus Christ. Huwag po natin siyang itakwil na kagaya po ng iba mga kaibigan. Dahil isa po talaga akong magpatotoo how Jesus Christ ay isa po talaga akong magpatotoo na hindi ko po na hindi po sinasabi ko na hindi mawawalang bisa, mawawalang halaga ang pag pagbago niya sa buhay ko. Ikikwento ng ikikwento ko ang tungkol sa ginagawa niya. <clears throat> Ikukwento ng ikukwento ko hindi maano <clears throat> kahit saan, kahit saan ako pupunta or basta may chance may chance ako na ikukwento ikukwento ko at saka sa sa June, ah, hmm sa June sa June nine po, meron po akong, ah, live stream. Mahaba po ang live na 'yan. <clears throat> Mahaba po ang live na 'yan dahil, ah, mag-start magkukuwento po ako ng testimony ko, ah, from the beginning kung paano po nangyari kung paano po nangyari yung pagbabago ng buhay ko sa spiritual na bagay para po maunawaan ninyo kung bakit kung bakit ito nagsasalita ako sa salita ng Diyos. Itong pagsasalita ko ng Biblia ay hindi ko po kagustuhan sa totoo lang at siyempre binigay, gift 'no? It's a gift. Hindi ko rin naman sabi masabing na, ah ano ba yun, yung talagang siyempre may choice yan, eh, choice. Tinanggap ko yung gusto ng Diyos na ito magsasalita siya, hindi naman yung pinupuwersa, parang pinupuwersa ano na, o dahil dahil inutos sa akin para ka para ipagkalat kaya susundin ko, hindi hindi yung force na gano'n kundi ang dami po, ah, sa pag unang-una talaga sa pagpasalamat sa Kanya. Yeah, gratefulness kaya and then yun po talaga ang unang-una ka yung gratefulness ko po talaga sa Diyos kaya yun po. Kahit walang makikinig, pero ito po, sasabihin ko pa rin.
Sorry talaga kasi na-carried ako. Sorry ka. <clears throat> Sorry, sorry. <sighs> Pasensya, sabi ko nga, eh, 'pag sabi ko, "Lord, 'pag magsasalita ako ng tungkol sa'yo ayokong umiyak." Kasi 'di ba 'pag nagte-testimony tayo tungkol sa Diyos ay napapaiyak tayo, eh. Bakit? Dahil sa sobrang ano yun, sa sobrang grateful tas sa sa puso na nagsasalita tungkol sa Diyos, sa sobrang grateful. Kaya mapapaiyak dahil sa karanasan po, sa karanasan na ginawa ng Diyos sa buhay ko. Na kung wala siguro siya ngayon ay kung wala kung hindi niya ako kung hindi ko siya natagpuan, hindi niya ako natagpuan kasi ligaw ako. Kung hindi niya ako natagpuan o hindi ko siya nakita o hindi ko yung bang hindi kami nagkatagpong dalawa siguro kung hindi kung sinunod ko yung yung isang yung kaaway niya, wala na ako ngayon mga kaibigan. Dahil nung panahon na yun ay talagang grabe na po talaga yung kung kung gaya ng iba na nagluluklok na lang sa sa sulok 'no, ayaw nang lumabas, ayaw ng ka- kakain, sabihin mawawalan ka ng gana niyan 'pag once na you are distre- de- depressed, distressed, yung mga gano'ng feelings. Pero nandiyon nandiyan talaga ang Panginoon. So, sobrang grateful ko sa sa Kanya. Kaya hanggang ngayon, hindi ako nawawalan ng pag-asa na kahit mins- ka na minsan ay yun po na minsan na na ano ako na I feel down, pero 'yan, 'pag magbabasa talaga tayo ng salita ng Diyos, yun po ang nagpapalakas ng ano, minsan narinig ko rin sa mga kaibigan na ganyan, kaya talagang God is alive. Gumagamit po siya ng mga tao sa totoo lang, ah at ang word ang word ni Lord ay sobrang sa para sa akin ay sobrang malakas po talaga. Kasi yung kung paano na-encounter ko ang Diyos, word for word. So, minsan naano ko na na yung bang na na-alarm ako sa word na natanong ko, "Lord, ikaw na ba 'yan ang nakausap ko?" Pero, ay hindi pala, tao. So, naano ko na, ay giwa- gumagamit lang pala si Lord ng tao para marinig ko ang boses niya. So, yun po mga kaibigan ang aking mga na marami akong mga sa na experience na gusto kong isi-share sa inyo para po kayo po ay, ah magkaroon din po ng kaliwanagan or sana po ay magkaroon na kayo ng pag-interest talaga, deep, ah, searching about God. At siguro.